Gawin ito ngayong Martes o Huwebes at magiging sunod-sunuran siya sa iyo. Kailangan mo rin ng papel, pati na rin ang lumang kaliwang sapatos. Saka, kailangan mo rin ng oil, kahit anong oil, maaaring coconut oil, Johnson's o kahit ano pa. Kailangan mo rin ng isang kurot ng cinnamon powder. Isulat mo sa papel ang pangalan niya ng pitong beses. Saka, magpatak ng oil sa ating papel. Saka ikalat ang cinnamon powder sa papel, saka itupi ang papel pababa ng pitong beses. Bawat tupi ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, Robert Diaz, susundin mo ang ninanais ko. Makikinig ka sa akin at ako naman ang iyong susundin. Sambitin ito bawat tupi mo. Saka mo ilagay ang tinuping papel sa sapatos. Isuot ito at humakbang na parang sundalo, magmartsa ng pitong beses. Kada hakbang ang kaliwang paa mo ay sasambitin mo ito. Robert Diaz, susundin mo ang ninanais ko. Makikinig ka sa akin at ako naman ang iyong susundin. Saka sunugin ang papel. Ito ay ipaanod sa hangin. Maaari mo itong ulitin gawin ng madilim na ang langit.
Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.